Ako po si Manolito Sulit at ito po naman ang Haring Araw. Bago po ang lahat ay gusto ko munang batiin sina Myla Vilela, R C Alcazar, Vic Gamboa, Roberto Caiga Junior, Roy De Torres, Alex Penid, Ron Macapulay, at ay yumaong Mister Biogas, Bido Gonzales, na pawang nakapag-ambag sa channel na ito bilang resource persons. Gayon din, nagpapasalamat po ako kay uh, Mike Quino at sa aking anak na si Emmanuel Genesis dahil sa kanilang uh, pagtulong sa akin sa Green and Free bilang mga videographer. Ang paksa po natin sa uh, araw na ito ay tungkol sa food insecurity. Hindi na nakakagulat na sabihin kong may pagkukulang ang gobyerno sa pagtugon nito sa pangangailangan natin sa seguridad sa pagkain. Napakatagal na pong issue nito at kitang-kita naman natin ang paghihirap natin mga magsasaka at pananamlay ng agrikultura sa halos sa buong bansa. Piling-piling lugar lamang talaga yung nagawa nilang mapanatili yung kasiglahan ng kanilang pagsasaka. At sana ay uh, <clears throat> uh, dumami pa yung mga lugar na yon. Yan ay kung ma-action na natin agad yung mga problema natin sa agrikultura. Daman-daman ng ating mga mamimili ang implikasyon nito sa supply at presyo ng mga produktong agrikultural sa bansa. Ngunit mayroon pa akong napagtanto habang nakikipag-usap sa mga miyembro ng sektor ng pagsasaka at paghahayupan sa bayan ng San Luis, Batangas. Shout out nga pala kay uh, Konsehal Marge De Castro, <clears throat> kumare ko, dahil sa kanyang pagpapaunla sa amin na makapag uh, daos ng isang seminar kaugnay ng paggamit ng mga organikong solusyon mula sa C H C Agritech. Ang pilit kasing sinusolusyonan ng ating gobyerno ay ang problema ng kakapusan. Pero hindi lamang dito umiikot ang problema ng bansa kaugnay ng seguridad sa pagkain. Isang atake lamang yan sa problema. Para sa akin, tatlo dapat ang atake para talagang buo at pangmatagalan ng ating gagawing programa. Una, <clears throat> Bukod sa paniniguradong may makakain tayo, dapat na, pangalawa, siguradong ligtas ang ating kakainin. At pangatlo, dapat na sigurado ring may kakain. Pag pinag-usapan yung problema ng kakapusan sa pagkain, ang atin lang naririnig ay yung tungkol sa pagpapalaki ng produksyon ng bigas. Pero hindi natin narinig yung tungkol sa pangalawa at pangatlo. Maaaring sa ibang mga paksa, sa Departamento ng Kalusugan o sa Departamento ng Edukasyon, nababanggit ito, pero hindi naisasa, hindi pa naisama kailanman sa holistic, sa isang holistic na probla-, programa ng Departamento ng Agrikultura. Dahil hindi kasama sa programa yung pangalawa at pangatlo, nakatuon lang ang ating isipan sa paggamit ng mga sintetiko o hindi organikong pamamaraan para maparami ang produksyon ng bigas, gulay, karne, itlog. Kaya napakadali ng solusyon. O, bigyan lang ng mga synthetic na ano, na magagamit yung ating mga magsasaka. Bigyan, bigyan sila ng mga fertilizer at pesticide. Tapos na ang problema. <laughs> Dahil kung pinapahalagahan nat-, uh, ito ah, uh, kasi dito sa mga programang ganito kasi hindi lumilitaw na hindi natin isinasaalang-alang ang epekto nito sa ating kalusugan. Dahil kung pinapahalagahan natin ang ating kalusugan, mas papaboran natin ang paggamit ng organiko at microbial base na mga pamamaraan para mapalago ang ani at maparami ang ating mga alagang hayop. Dahil sa mas mabilis na paglaganap ng fast food culture at kasabay nito, ang malaganap na pagbagsak ng parental authority, maraming bata ang lumalaking hindi marunong kumain ng gulay. Ay, ang biro ko nga nun sa aking kapatid eh, okay din yung mga anak mo eh, paarawan lang at lumalaki na.
At iba pang.
<laughs> Okay. Um, hindi rin istrikto ang karamihan ng ating mga paaralan sa mga pagkaing ibinebenta sa kanilang mga kantina. Uulitin ko pa uli. Eh, hindi ko na pahahabaan itong panayam na ito. At kumbaga, ito naman matatalakay pa rin natin doon sa ating mga susunod na paksa. Uulitin ko pa uli. Tatlo dapat ang gagawin nating atake para makamit ang pambansang seguridad ng pagkain. Sigur-, una, siguradong may kakainin. Okay, tama, sige. Palakihin natin ang produksyon ng agrikultura. Ma-, yan man ay palay o gulay at mga karne.
Pangalawa, siguradong ligtas kainin at siguradong may kakain. Okay, ulitin ko ulit. Siguradong may kakainin, siguradong ligtas kainin, at siguradong may kakain. Ganyan dapat ang seguridad, <laughs> seguridad sa pagkain na matatawag. Kung may pagkakataon, tayo rin po ay mamamasyal at ipapakita ko naman sa inyo ang ganda ng uh, Pilipinas. Siyempre naman, hindi dapat na mawala yung ating espiritu ng uh, yung ating national spirit na dapat puno pa rin tayo ng pag-asa sa kabila ng mga problema. Hindi ko sinabing kung mapag-uusapan natin ang problema ay malulugami na tayo at malulungkot. At ang lahat ng mga paksa na lang dito sa channel na ito ay tungkol sa ating kakapusan. Gaya ng nabanggit ko na, ang hinahanap natin dito ay pag-uusap upang magkaroon ng solusyon. Iminumulat natin ating mga kababayan sa tunay na mga problema upang ang bawat isa ay makapag-ambag ng solusyon. Sino man tayo sa ating lipunan, wala man tayong, hindi man tayo tinitingala, hindi man bantog ang ating pangalan, uh, wala man tayong kapangyarihan, uh, lahat tayo ay may uh, dapat na iambag sa pambansang kaunlaran. Muli po, ako si Manolito Sulit. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay. At ito pong muli ang Haring Araw. Hanggang sa susunod po.